Unang Sigaw News Update.
Magandang hapon, mga Novo Ecijano. Ako po si Jovelyn Astrero at narito na mga balitang aalingawngaw sa oras na ito. Pagkakulong ng hanggang 6 na taon at multang aabot sa 500,000 ringgit o 123,000 dolyar ang parusa sa mga lalabag sa Anti-Fake News 2018 Bill na inaprubahan sa Malaysia. Ang mga independent court umano ang hahawak sa mga kaso at tiniyak ng pamahalaan na hindi makaapekto ang batas sa freedom of speech. Layunin umano ng batas na maprotektahan ang publiko sa pagpapakalat ng fake news. Sakop din nito ang digital publications at social media. Para naman sa balitang lokal, tinanggap kahapon ng 876 na senior citizen mula sa 64 na barangay ng Guimba ang kanilang social pension para sa buwan ng Enero hanggang Marso na nagkakahalaga ng 1,500 piso. Kasakasama ng mga lolo at lola ang kanilang anak o apo na siyang umalalay sa kanila sa pagkuha ng pensyon. Iniinda naman ng mga matatanda ang kanilang mga sakit kagaya ng rayuma at asthma at pati na rin ang iba pa na paralisado na, kaya naman mungkahi ng ilan ay ihatid na lamang sa kanilang tahanan ang pensyon sa pamamagitan ng kanilang presidente sa barangay. At yan ang mga maiinit na balita sa oras na ito. Manatiling nakatutok sa TV48 para sa mga iba pang balita. Muli, ako po si Jovelyn Astrero. Magandang hapon.
Manatiling updated sa mga balita, bisitahin ang aming website sa www.dobolp.com at Facebook page na Pamamahayag. Naglilingkod sa mamamayan. Maasahan mo, TV48. Kaibigan mo.